Hinog na pala to. Malapit na mahinog ay ibang klaseng saging. Yan. Dami naming binili. Madali na siguro mahinog. Sabi, mabilis na mahinog to. Ito, mabilis na to. Mabusog na. Eh, ito rin. Ayan. Doon po to sa farm ko. May farm kasi ako na sikreto. Yan. Tsaka yung papaya pakalaki. Laki naman ito. Sarap yan, ibinhi rin natin yan ulit. At sa ngayon, magdidilig ako ng mga halaman. Nagawa nito. Ano? Kain tayo nito. Isa kong alaga dito. Ayan. Nakain din natin. Ayan. Kunin ko na itong ano at magdilig ng halaman. <clears throat> Magdilig tayo ng halaman. Namitas pa ako ng mga ano dito. Sa umaga, ito lagi ang ginagawa ko, peeps. Kasi maraming trabaho, marami akong misyon. Dumi na naman. Ano lang tayo. Dilig naman tayo dito sa bakuran. Ito, people. Lawak-lawak din tong aking bakuran. Kasi mainit ngayon ang panahon. Tapos dito naman tayo, palagay tubig sa mga manok. Dilig nito sa mga halaman, people. Malawak-lawak din po itong aking halamanan.
Malawak kasi itong aking kapaligiran, people. Kaya kakain ng manok. Okay na. Mga manok ko. Ayan, sabay dilig na rin ng mga halaman. Ganito lang talaga ang buhay ko, people. Simple lang. Simple lang ang buhay. Masaya. May konting dilig-dilig ng halaman. Yung ating mga ano, ganyan lang. Ayan, diligan natin ang mga tanim natin dito. Marami rin akong mga tanim dito, people. Hindi ako nakipagkaibigan sa mga neighborhood. Kasi wala ka namang mapapala sa ganun. Mas mabuti na ganito, ang kaibiganin mo, yung kalikasan. Mabuti pa nga yung kalikasan. Yung nabibigyan ka ng kaligayahan, kasiyahan, at hindi ka sisiraan. Mapagmahal ako sa kalikasan. Dito rin. Didilig din tayo. Ito, meron din ako ditong ano, makabuhay. Tabi, tabi. Ayan. Ayan. Mga duhat ko, people. Ayan, namumulaklak na naman sila. Mayroon na naman akong makakain ito. Ayan po ang aking mga ginagawa sa umaga. Hindi na kasi ako nag-ano ng mga katulong. Sarili na lang. Bigyan ng buhay ang lahat ng mga halaman. Dinidiligan ko para gumanda naman. Ang aking alaga doon. Buhay na aking mga pusa. Natin tubig ang fountain. Ang mga halaman, diligan.
Sa haba ng aking mga halamanan. Hindi ko na nga ito nabigyan ng pansin. Dilig-dilig na lang. Kasi maraming gawain. Kaya mga halaman natin, binibigyan din natin ng buhay. Kaya lahat na aking mga alagang hayop, taga-lagay ako ng tubig ay chine-check ko yan sila sa umaga. Bago ako magmisyon at kung saan-saan man. Ayan, tanggal na ang hose. Bago ako magmisyon, <clears throat> chine-check ko muna silang lahat. Marami din ako mga puno rito, mga people. Lahat, kumpleto ako halos dito. Okay, people. Bye.